La, hindi daw nakuha. <laughs>
Ano ba yan?
Paradang ang tigas. Parang galing sa bigay.
Pwede naman sa ano, T J, Metro Bank, Land Bank. Kasi bank
one hundred.
Hindi.
Bakit? Ika-cash out mo yung one hundred mo?
seven eleven, six hundred.
Baka five hundred lang yung kaya nun. Hindi sila natanggap nung may sobrang one hundred.
Hindi ah, may nakita nga ako yung may isang daan eh.
Ika-cash out ng one hundred? Hindi kasi pumapayag yung iba lang one hundred lang ika-cash out eh.
Hindi siya magnanay.
What's up, what's up, what's up? Sap, sap, sap.
Yan, prutas mo.
Long init!
Balatan mo.
<laughs> Ang init.
Kumain. Kailangan kasi sa'yo yan, mga prutas at saka hindi nga ako nakabili kanina eh.
Ang init nga nito eh.
Bukas na lang. Kasi alam ko mayroon pa eh.
Alin?
Apple pala, nakalimutan ko rin yun.
Yung mga construction na daan, no, tinitignan yung ano, yung parang tindahan-tindahan ni ano, ni ate, ni ano, Teacher Heidi doon. Di ba parang babagsak na yung ano nun, harap.
Hmm.
Sabi nung ibang construction, ang bobo doon nung gumawa. <laughs> Di ba gumawa nun?
Eh,
Mabagsak na eh. Ipapadibag daw yan eh.
yung
Ayun, parang tatanggalin. Nakatakot daw si Teacher Heidi. Baka malaglag. Nakapaganon no. Nakatagilid na eh.
saan? Sa taas, sa baba?
Yung ano, yung, yung may ano niya, yung may bakal na ano, screen. Nakatagilid yun eh. Pag ganun. Ay, natay titibagin eh. Paggawa siya eh.
Ganun naman siya, papagawa siya eh. Kin kinuripot man yung ano niya eh.
Hindi kinirupit, kiniripot din yung ano <laughs> nagawa.
Hindi, kurip, ano yun rin. Siyempre, mahirap magawa, mag, mahirap magawa pag tinitipid ka.
Oo.
Ultimo kahoy, ayaw bumili. Eh di, naluko na. Magpapagawa ka, kumpleto para solid yung solid yung ano, paggawa.
Tulad niyan, kung titibagin, di ano yan, sayang yan, materyales. Mura bang hindi, buti kung materyales ngayon na ano, mahal ang materyales ngayon. Pag tinibag mo yan, di sayang yun. Pwede man hindi tibagin yun, kaya may bakal man yun. Pag pinalitadahan yun, maganda na yun. Hindi man ano yun, kasi ano man lang yun, eh, tindahan lang yun eh. Kumbaga, nakalap lang konti, may bakal man yun. Baka mo, tibag, huwag kang tapon ng tapon yan. Baka mo, ano, tibagin yan kasi baka yung pintuan o di kaya ano, hindi na siya magtindahan dyan.
Angas.